Okay, kung mapapansin nyo, mga talakers, no, yung sa NBA team, di ba? May sarili-sariling court eh.
Oo, gaganda.
Di ba? Home court, ang gaganda, di ba?
Ano ba nalaruan mo ron, pare?
Ha? Sacramento.
Oo, Arco, Arco.
Arco Arena.
Oo nga pala, Arco, Arco.
Pero ngayon, iniba na. Biro mo, malaki-laki na noon.
Oo, oo.
Ito, parang ano, 50,000 na yan, seating capacity.
Dapat
Pero iniba pa nila, no?
Oo.
At talagang bakit nag-i-invest ng ganun yung mga bawat teams eh? Aside from the pasweldo na lang sa mga players, pero mas malaki ang isang ano, ang gumawa ng isang stadium na ganun kalaki pa ang seating capacity. Kasi yan, status symbol yan eh. Okay? Isa sa mga kadahilanan eh yung siyempre pag sinabi na ito kami, matatag kami, kaya namin, no? So pag sinabi na merong kunwari itong sa lugar na to, papangalanan lang, kunyari PBA Coliseum, di ba? Home of the PBA Stars. Iba yun eh. Iba yung dating nun eh.
Oo, may dating.
Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa abroad. Di ba? Lalo yung mga Pinoy, ibig sabihin ba, okay to, matatag na matatag. Tsaka, alam po ba ninyo, ato, based sa experience, ako, bago ko lang na-experience to, because I'm the deputy commissioner ng PSL, di ba? Commissioner namin, si Allan Caidic. Yung mga rent rates ng bawat malalaking mga Coliseum, Araneta,
Ah, ayan. Ti mahal, malaki.
MOA, okay? Araneta is 20,000 seating capacity, okay?
Per capacity.
Nung nag-opening kami nung aming global, which was nung July 15 hanggang doon namin ginanap sa opening nun, for I think 8 to 10 hours eh.
Magkano 'yun?
2 million.
Wow!
8 hours.
2,000,000.
2 million yun. So, mas mababa yun kaysa sa rate pa yata ng MOA. Kaya ano eh, mas nababa kami. So hindi ko alam kung magkano si MOA. Pero sabihin, mas mataas siya kay Araneta. Pero ang rate naman niya pare, nagde-depend sa seating capacity naman, di ba?
Mm.
Siyempre 20,000 siguro, hindi natin alam kung gaano kalaki ang seating capacity na gagawin niya. Siguro, pero ako nakikita ko diyan, ano yan, minimum 10,000 siguro seating capacity yan.
Ah, parang ultra, mga gano'n.
Naalala mo yung Ultra, di ba? 10,000 yan eh.
Oo, oo.
10,000 ang seating capacity yan. Baka ganun or even bigger.
Yeah, bigger.
Okay? So, pag gumawa ka niyan, ano bang nangyayari? O sige, nagagamit mo yan at siyempre naghahanap sila ng lugar in Metro Manila, iyaan eh nagge-generate na din naman ng income.
Mhm. Income.
Marami rin namang magre-rent niya. For example, pag maganda yung presyo, even the PBA teams mismo, o diyan na kami magpa-practice.
Oo, correct, correct.
Di ba? O, bigyan mo kami ng discount. So, generate ng income.
Oo.
Concerts.
Mm, dami.
Baka pwede mag-concert dyan.
Mag-eeleksyon. Oo, grabe <chuckles> daming.
Mag-election, di ba? So, ganun ang mangyayari. Napag-isip-isip nila yan siguro dahil alam nila na magandang ano eh, magandang investment to eh, di ba? Yung paglalaro sana maglaro sa Dasmariñas, sa Cavite, mangyayari pa rin naman yun.